Papakilala ko sa mother ni Chinito.
Na ikaw ang iyang binalayo.
Ah! Layot!
Layos!
So, ito. Tapos, guess.
Ano yan? Hindi ko alam yung ano. Ah.
Ah, sa sa sa!
Ah!
Oh, hindi ko talaga alam yan. Aray ko, aray ko. Bango.
Ah!
Ayaw.
Ah! My 1K!
Oh, sure ba? Ang kapal na mukha mo.
Bicol, punta kami ng Bicol, mamasyal kami sa Mayon!
Maya!
Ano, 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 ano? Yeah! Free na kami sa room! Guys, free kami ng room dito. Sobrang ganda ng accommodation. Kanina dun kami sa third floor, naging napunta sa second floor. Tapos in-offer nila itong napakagandang suite dito. Suite ba tawag? Or room. Pagpasok, ay, eh, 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 itutour ko po kayo. Tingnan niyo po. Yeah! Balik na kaagad. Buntis si ate.
Um, patalunin.
Pakita ko yung room ha. Ayan, pagpasok natin sa pinto, ito makikita natin kaagad. Tapos meron silang TV dito, here. Dito, here. Tapos yan yung sofa. Tapos yung room, ang ganda. Meron tayo may sakit.
Sumisakit, oy!
Parang may jacket ka na jacket.
Ano kasi, nakatube kasi ako.
Ah, malamig.
Oo.
Yan yung single bedroom. Bedroom bed.
Bedroom! Abistik ka!
Bedroom. Tapos dito yang.
Double debit.
Oh, double bed. Oh.
Double bed, double bed.
Double bed.
Bumul man.
Dito. Tapos, pag meron tayong lalaki, dito, meron siya dito lagay ng ano, tapos kanya, mag-make up dito.
Isa, madam, wala rin. Ay, mo tubig kanina man.
Office.
Dito may kasi, ano? Ano to? Pwede i-offer to ng mga ilang araw, months, gano'n? Kasi meron silang sariling lutuan and everything, may ref.
Oo, di ba?
Tapos meron sila, oh, di ba wala?
Ah, pader din.
Tapos may sarili silang CR. Oh my God! What a very delightful room. Delightful?
Kasya ka dyan?
See? Oh, tapos may salamin, may shower dito. Ay, ang ganda. Thank you so much for this beautiful accommodation. Yun lang, ayaw mamatay.
BG Pension.
Ang ganda, oh. Oh, dito magkape-kape kami later. So bukas pa yung biyahe namin papunta ng Masbate. So, nag-check-in kami ng 2 p.m. Tapos, aalis kami, check out kami tomorrow, 12 p.m., 12 noon.
Yes, madam, salamat.
So,
22.
22 hours.
it's like 22 hours. This is only 1,700 1,799 pesos.
1 7. 799.
Tapos, yung room na pinakita ko kanina, yung pinag-stayhan namin, yung two bedrooms siya, single.
Two beds?
At two beds is 800 pesos. Yata, at 800. Meron din silang single na, ay, one bedroom lang siya for double, double room, double bed.
Person.
Oo. Ah, magkano yon?
Ah, ano naman yun. Hindi, parehas lang din siya.
Ganun lang siya.
Nag-extra bed lang kasi tayo, kaya nag...
Hindi, kasi yung isang room, isang malaki lang eh. Yung sa atin kasi, dalawang maliliit.
Oh, pero...
So, pag couple kayo, pwede, ganon. Yung isa doon sa isang room. Basta may nakita ko sa inyo kanina. Oh, ganda dito. Oh, see?
Tapos, meron silang salamin dito. Para pag gano'n, ah! Ah, diba?
Ay,
Split type aircon. Ang bongga ng kanilang ano, ng kanilang accommodation.
Tsaka yung prom.
Sa lahat ng mga, mga, mga laptop pwede dito.
Oo.
Dati kasi guys, medyo nag-upgrade kami guys kasi pumunta kami dito naka ano lang kami guys, tag nito um
Office work.
Boarding house.
boarding house, tas lahat ng alikabok sa amin, walang aircon, 100 kami per day doon. Pero ngayon, medyo nag-upgrade tayo at dito lang yan sa may pier lang. Malapit lang mismo sa may pier 3.
Katapat ng Cebu Technological University.
Malapit sa CTU, Cebu Technological University Institute of the Philippines, no matter what happened.
Ah? Ang haba.
Charot lang. C CTU lang yan siya guys.
Baka maligaw sila.
So bukas, 12 noon, kailangan namin pumunta ng pier para kumuha ng ticket. Tapos 4 p.m. ang boarding papuntang Masbate kina Chinita. So naghanap kami ng pension house. So we we arrived here. We, basta nakita namin tong BG or VG Great Pension. VG Great.
BG Pension.
Residences.
BG Pension and Residences.
Residence.
So parang pwede siya for magluto-luto and everything. Kailangan nila bumili ng kalan.
Actually, si Kuya ang nag-recommenda ni. The driver.
Ah, si Kuya.
Natin.
Oh, thank you so much sa driver ni Ma'am Glendy ng Twins Gigi Ponting sa may Toledo. Siya nag-refer, nilagay lang kanya kami dito. Tapos dito kami napunta.
Ano ba yung girlfriend? Si Sir.
Ah, uh, di ay?
Ah.
So pumunta kami dito. Na-offer yung room, tapos nakita yung boss nila na nandito kami nagpa-picture yung ating mga staff dito.
Stop.
Tapos in-offer sa amin, bigyan ako ng one room. Tapos pagbigay nila sa akin ng one room para pag meron akong kaganon-ganon, meron akong privacy.
Huh?
So sabi ko nakakapagod. Tapos pinakita nila yung ano, kakapagod kasi maglipat-lipat na naman, di ba, magbitbit. Tapos pinakita nila, ayaw ko pa talaga kasi nga mag... Man, tapos pinakita nila na ganito yung itsura. <laughs> Akala ko kasi ganito lang, tapos CR yun na yun. Hindi ko naman naki, ano na may ganyan-ganyan, sopa-sopa.
Isa.
Tapos, syempre meron tayong mga contact dito sa Cebu.
Huh?
I love Cebu! So,
Paano, Gwen? Paano?
tapos si Gwen kasi guys, ito na nga si Gwen. Mm, kasi tingnan niyo yung room guys, oh. Ah, ako, si Ma'am si G, tsaka si Melmar. Kasi si Melmar kasi mabaho hininga niya pag nag-ano, <laughs> mihili.
Oo.
Nakita niyo si Gwen, wala po siya ang bed kasi uuwi na po siya.
Oh.
Oh. Pangit naman ni baby girl. Tagal kasi ang 10 minutes.
Ang monita.
Tapos, galing kami ng show sa anniversary ng Toledo, ng Samgyupsal sa Twins, sa Twins GG.
Toledo. Oo, with twins. GG.
So, uwi na siya kasi fiesta sa kanila sa Lugait. So, nagkagulo-gulo ang aming schedule kasi nga, kung sasama sa amin siya, hindi sana namin sinama si Melmar. So, since sumama si Melmar, siya uuwi siya sa kanila.
Ako lang mag-adjust.
Mm, siya na lang mag-adjust, kawawa naman siya dahil kay Melmar.
Uy. Charot lang!
Tapos, After namin kasi ng Masbate, meron akong show sa Bicol. So, from here, going to Masbate. Masbate.
Bati.
Pagdating namin, so it's, ano ngayon?
Miss Bate.
Anong araw ngayon?
Nine, Friday.
Friday.
Friday 9. Bukas pa po yung may fly, eh, may biyahe sa Masbate.
Pas mas bate.
So, pagdating namin ng Pierre, biyahe kami Masbate. 11 darating na kami doon. So, 11, 12, 13, 14. 14 day, eh, 4 days kami doon sa Masbate.
Four days.
Kaya bumili ako ng mga outfit, ganito, para ipakilala na.
Bumili ka?
Bumili?
Bumili ka?
Binigyan ako ng outfit ni Ma'am
Ah,
Ganon.
Glendy. Mamimili pa ako kung dito ba ako sa white for
Ah?
ah, purity.
virginity, purity. Papakilala ko sa mother ni Chinito. Ah!
Na ikaw ang iyang binalayot.
Bi- Layos!
Layot! So ito yung damit ko para sa um, pagpapakilala sa kanya.
Layot.
Ay, hindi.
Parang maternity man yun.
Ito eh. Ito yung suot ko for arrival tomorrow.
Arrival.
Ay, oo.
Hala.
Ito yung for arrival ko tomorrow.
Uy, Michelle D, no? Mga ganito.
Bayot! Oh, ganyan.
Ang likod.
Ang ganda, di ba? Ang problema kasi, yung cut ko andito. So, bahala na saka dito. Ito yung arrival look ko bukas.
Ano ko, itsura mo dyan?
Tapos, tapos, aakitin ko si Chinito using this one.
Parang kasuma nito na.
Ah, may likod din, ay may butas-butas din sa likod.
Saan siya?
Oo, pang Olympic swimming siya.
Ang taray.
Pero hindi mo na i- itatali yang sa baba.
Hindi ko tatali kasi para makita ng nanay niya yung ano ko. Mas malaki pa yung tarugo ko sa anak niya.
Buwang.
Tapos pag pumayag na siya sa kasal namin, doon kami sa may um, bundok ng tralala. Ah! Ito yung susuotin namin. Tapos, syempre para mahalin ako ng nanay niya, bibigyan ko ng regalong sapatos!
Ah. Sapato?
Uy, baka magalit si Sita. <laughs> Bigay ko to kay Sita. Thank you so much.
Dalhin ko na lang kaya yan.
Ma'am Glendy, pwede. Magkano lahat?
Hindi ko maigo.
Hindi, pang-vlog din niya.
Hindi. Kasi oh, pupunta din naman ako doon.
Kaya nga, kay Ma'am Glendy to. Thank you so much, Ma'am Glendy. So, ayan guys, tomorrow, mag magbebenta pala ka. Bibenta pala. At ito nga pala, Ma'am Susan Alcobar, thank you so much dito. May pabango pa pala, oh.
Ay, may pabango.
Ang laki ng pabango, guess, oh.
Ah! Ah!
Ma'am Su- ang galing.
Ah!
Tapos coach na bag, ang galing ng pagkabudol ni Melmar.
Iba yung road manager natin.
Oh, iba yung road manager namin na Bino, ang ganda ng coach, oh.
Inuna yung sarili.
Ay, in fairness.
Tapos, guess.
Ano yan? Hindi ko alam yun na. Ah.
Ah, eh, sa, sa, sa!
Ah!
Oh, hindi ko talaga alam yan. Aray ko, aray ko.
Aray ko bumangga. Yawa.
Si Sarah.
Hindi mo man lang chinika na akin na lang yung pabango ma'am kay Brenda yung bag.
Ah, ano? Yung bago.
Wala ko alam na may pabango.
Ah!
Ayaw ni Gilara.
Pa- Pa-spray niyan sa Bicol,
Akala ko bag yan. Ayaw.
Original na
ah.
Ay, ba- tanawa ba sinay dollar?
coach bag. Be, ah.
Na.
Na daw yung cash ano, abot pila.
Ah! May 1K!
Oh, sure ba? Ang kapal na mukha mo. Thank you. Buta alam ko naman.
Hala.
Asya nga may 1K dyan. Na pang pandagdag mo sa ano.
Ah.
Di ba?
So, nasa kanya yung hashtag tagumpay ang plano.
So dahil dyan, bibilhan po ko po ng ticket si Melmar pa uwi.
Sabay na tayo, Mar.
Oo, sabay na kayo ha.
Ito sayang talaga itong ganda naman to.
Oh, wag mo i-change topic.
Oo.
Ah!
Ina mo.
Sada pagkabudol.
So please unfollow Maring Mar Vlogs.
Hoy, hindi ko alam. Nag-comment na siya sa ano ko live kanina. Wala.
Oo, nagalit kasi siya kasi sina...
May bag ako ganito, ganyan, ano, churba siya.
Bakit siya lang, no? Ni apat naman tayo.
Apat man kami,
Oo.
Kung nakapalo ka
ma'am.
Sabi niya next time daw.
talaga sa social climbers.
Ito lang masasabi ko sa iyo, Ma'am Susan. Ang unfair mo! <laughs> Charot lang.
Ay, sabi niya talaga po. Basta magbigay siya sa inyo man, ano.
Ay, hindi na ako naniniwala.
Na.
Oo.
Kaya, ala, Melmar.
Ah, wala, wala.
Ando na tayo sa lugar nila, hindi pa pinadala.
Isa kang malaking...
Ah!
Ay, yan, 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 ano.
Ayaw, Melmar.
Mm, da. So, dahil dyan, bukas po, pupunta kami ng Masbate. Darating kami doon ng ah, 11. So, magbebenta kami ng karne sa Kinachinito.
Ah? Oo, abangan niyo yung mga, yung
Meron silang
Ah, okay.
mga vlog natin.
ano, di ba? Meat shop, di ba?
Banduan.
Ochinito.
Oo, tapos, punta na kami ng Bicol. Tapos,
So, pwede na ba ako mag-post ng corn? Brinji soon?
Huh?
baka pagalitan ka na naman ni May. <laughs> Tapos, punta kami ng Bicol, mamasyal kami sa Mayon!
Maya!
Ba't di ikaw mag-video lang sa amin? Total, hindi ka
Walang video para
Eh,
naman kasali.
pa.
nakapunta naman kasi ako doon.
Alam punta ka ng Mayon, pero wala ka picture.
Ang dami.
Ay, hindi. Wala
Nasaan?
Kaso lang, wala kasing vlog pa dati.
pa yung dati sa amin. Oh, wala pa.
Cancel na nga lang yung fiesta.
May naiingit.
Hindi.
Kasi unahin pa yung piyesta na ano. Tapos, baka magkaroon pa ako ng um, ah, magkaroon, meron akong project na i-offer, di ko muna i- i-reveal, pero pag natuloy, meron akong
Aba, later muna. Huwag mo muna i-announce, ha? I-announce.
Schedule po yun sa 18.
Oo, abangan niyo po yan.
18 yan.
Meron akong pag uwi ay pagkatapos namin ng Bicol, tapos Kamayon, pupunta ako ng Manila kasi meron kami pictorial for Europe!
Let's pray for that. You.
Hindi magkakasali doon sa Europe.
Ay, ay, wala pala ako.
Oh,
Uwi na
Ah,
maghuli ka na nun.
pala ako.
oo. Tapos after Europe, meron akong promotional shoot na gagawin. Tapos tumataginting na ah!
Basta 6 digits na, guys.
Oo. So, yun lang po yun guys. Ang saya lang namin kasi ang sa...
Wala pa yung 10 minutes na.
Tagal pa. Meron na, tapos na. So maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. VG Pension and Residence dito yan sa may Palma Street, Cebu City.
Palma Street, Cebu City.
Dito lang yan sa may pier.
Ah, Palma Street, ano?
Gilid lang po.
Tapat ng si
Tapat ng CTU, Cebu
Technology.
Technological University.
Technological University. Ayan, maraming maraming salamat. So,
School for all boys yan, si Tio.
Yes. Ah, hindi naman. Basta technological courses.
No.
Ah, okay, okay.
so thank you so much for watching guys. Maraming maraming salamat.
See you, Masbate!
Huh?
Ah!
Charot lang.
See you mga taga Albay Bicol!
Bye! Yay! Oh, dyan kami sa Bicol pala sa 16 sa may Jovellar. Ah, yeah, basta. Da-
See you Cagayan de Oro tomorrow.
sa mga taga ah, mga ano diyan, ah, ano nila um, festival, Jovellar Festival o Jovellar yung lugar. Kia Kipia Kipia Festival yata.
Jovellar. Kipiya.
Basta sa may ano yan, sa 16 yan, Bicol.
See ya!
Thank you and bye!